Kahapon po naglabas na kayo ng statement tungkol po dito sa napakaingay sa social media na sinasabi nga pong pangyayari sa Los Angeles. I hope you don't mind para lang ho direktamente makatugon kayo doon sa official statement ng office ni Senador Imee Marcos. Ma'am ha? Babasahin ko lang po ito para po tugon, ang tugon po ninyo ay eksakto. Dito po sa kanyang statement na inilabas, ano po, July fourteen, dito po no, sa mga sinasabing aligasyon, no, given the gravity of these allegations and the matter's undeniable public interest, I urge Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances of Mister Tantoco's death. Ito po yung pagkamatay ni Ginoong Paolo Tantoco at kami po humihingi ng pangunawa sa kanyang pamilya sa pagtalakay uh, po sa isyong ito kasi nga po ito ho ngayon ay nagkaroon na po ng uh, usapin dahil sa statement na ito ni Binibining Marcos, including any involvement, direct or indirect, of the First Lady or other Philippine government officials. I also call for the clarification of the First Lady's whereabouts in the relevant time as may be reflected in official records such as the medical examiner's report to dispel further speculation. Ano po ang inyo pong official na pahayag po dito?
Unang-una po, uh, hindi po kami maggagawa ng pagpapaliwanag dahil lamang sa utos ninuman. Uh, kahapon po, binigay na po namin ang statement para po maliwanagan ang taong bayan dahil nga sa kumakalat na fake news na ito, disinformation.
Sa atin, sa atin lang to.
Bola lang yan.
Uh, we owe it to the people para po yung mga tao po, ang taong bayan po ay makita kung sino ba yung nagsisinungaling at sino yung gumagawa-gawa lang ng kwento. So wala po kami obligasyon na mag-report kay ninuman. Obligasyon po namin na ipaalam ang katotohanan sa taong bayan.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Galit ka ba? Ano ka nasisira, ulo?
Opo. At, uh, uh, at ano po ang katotohanan po, ma'am, dito po na binabanggit po ninyo?
Uh, yung pong pinalabas kasi na police report, uh, digitally altered po yon.
Gago inyo, mga tanga!
Na binabanggit pati yung pangalan ni uh, First Lady, yung parte po na yon, uh, digit, digit, digitally altered po.
Gago!
Digitally altered po ito. Ah, uh, meron ho ba kayong impormasyon kung sino ang may gawa nito?
Uh, wala po kaming alam na impormasyon kung sino mismo yung nag, nag, uh, nag-alter. Pero kung sino yung naglabas, ang presumption, siya yung nag-alter.
Gago inyo, mga tanga!
Presumption. Ganoon naman sa batas natin, sa law. Kung sino may hawak na, na fake documents at siya ang nagpalabas nito, ang presumption, siya yung gumawa.
Opo. Ah, yan pong sinasabi niyo siya ang may gawa, apo, at ang presumption po siya ang pinanggalingan nito. May sinasabi ho kayong mga taong responsable nga at kakasuhan daw po. Ah, meron ho ba kayong impormasyon kung sino-sino itong kakasuhan at ano po ang kasong kakaharapin?
Linawin ko lang po, Sir Ted, ah, wala po akong sinabing kakasuhan. Tinanong lang po sa akin ay posible bang kasuhan.
Okay. Okay.
Ang sabi natin po kahapon ay pag-aaralan, pero malamang ay napapanahon na.
Mhm.
So kung kakasuhan po, ayan po ay depende po sa unang ginang at sa mga taong involved po at pag-aaralan po yan.
Opo. Ah, so kumbaga po, para lang ho iklaro natin ang inyong statement po, kung meron mang kakasuhan, opo, ang magkakaso dito ay ang unang ginang.
Opo, saka yung mga taong nadamay po, mga pribadong taong nadamay sa kagagawa nito mga obstructionist na.
Opo. Ma'am, mawalang galang lang po, attorney, ha. Ah, dito ho sa pagkakataong ito, kasi nga kami po, ano, kami po sa amin pong programa, yun din po nga paggalang ano po sa pamilya ng mga nasasangkot dito. Meron ho bang naging ugnayan na ang tanggapan ng unang ginang sa pamilya po dito nung ah, namatay?
Sa aking pagkakaalam, uh, meron po,
Opo. Yun ho bang um, ginang nito pong um, uh, sinawing palad rito ay konektado pa po? Sa, konektado ba daw ho hanggang ngayon sa palasyo at uh, may posisyon sa tanggapan ng unang ginang?
yes po.
Hmm. Opo. At ngayon ho ba ay pumapasok na po o naka-leave pa rin po siya?
Nagtatrabaho na po.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Uh, sa biyahe po ngayon ni Presidente Marcos sa Amerika, kasama po muli ang unang ginang?
Hindi po.